Pag magkano ka, nagto-throttle ka, balik mo agad na gano'n. Yan. Ayan muna, practice mo, sige. Huwag mo ganito ah, huwag ganito, mali ito ah. Mali yun. Yan, mali yun.
Ah.
Mali yan. Pag ganyan ang ano mo, mali yan. Ayan, ito lang po. Dapat ganyan lang oh. Ayun oh, tingnan mo ako ah.
Ah, ganyan lang.
Pag sa beginner, yan, ganyan lang oh.
Ah, sige.
Tingnan mo ah. Pwede mo bitawan yan oh.
Okay.
Oh. Pwede mo ibalik. Pero pag ano, pag sanay ka na, pwede mo bitawan.
Okay.
Ayun oh.
Ganyan.
Yan. Sige, ulit. Practice mo muna. Importante kasi yan. Alam niyo kung bakit ginaganito ko?
Sige.
Kasi kailangan mabagal.
Ah.
Para makontrol mo yung ano, yung, yan, may mga may dadaan, mabagal.
Yung accelerate.
Pag mabilis ka, may mababangga ko, kaya yung direction mo mawawala.
Ah, okay. Sige. Gets.
Sige, practice mo pa. O ngayon, ang sunod na ipapractice mo, yung clutch naman.
Okay.
Yan.
Ito or ito?
Yan, clutch yan.
Ito.
Dito ka naman, Ray.
Tapos, bibitawan ko to pag aandar na.
Ha? Ito, clutch yan. Tingnan mo, dito ka, Ray, dito. Ito, ipupul mo yan. Yan. Ididikit mo mismo ganyan, yan. Sample lang, huwag ka muna apak sa ano ha.
Okay.
Accelerator ha, huwag ka muna apak. Ay, sa clutch. Ito, unti-unti mo siyang bibitawan. Yan.
Para?
Para hindi siya bumiglang ganun, no, tumakbo. Kasi biglang gaganon yan, no. Yung pipitik, yung parang ano, aarangkada agad.
Okay. Okay.
Yan, dahan-dahan. At saka mamamatay yan.
Pag mabilis.
Yan, pag umaandar na yan, bitawan mo na siya. Yan.
Pag umaandar na yung motor.
Oo, pag umaandar na siya ng ganyan dahan-dahan, pwede mo na siya bitawan.
Okay.
Ulit, ano mo ulit. Yan. Sige, ano mo doon. Bigay mo. Oh, mali na.
Ah, mahina lang. Ah, sige, sige, sige.
Oo, dahan-dahan lang.
Tapos bibitawan ko rin to.
Oo. Pero piga mo muna ng gas. Kailangan may gas ka muna. Oo, di mo makuha. Yan, hindi yung gano'n lang, oh.
Kala ko ba kung hindi lang?
Huwag mong bibitawan.
Ah.
Sige. Oh, binibitawan mo eh.
Hindi ko binibitawan.
Ganyan lang.
Ganyan.
Oh, huwag mo ibabalik.
Ah, sabi mo ibalik eh.
Hindi, tinuro ko muna yung sa'yo, yung pagbalik.
Ah, okay. So, wag ibabalik.
Ganun muna, oo. Yung kanina, yung tinuro ko, kunti lang. Kunting gas lang. Pero huwag mo babalik.
Ah, wag ibabalik.
Yan. Oo, masyadong ano eh.
Ah.
Matataranta ka na.
Yan. Ba't nalakas?
Kunti lang, ganyan oh. Huwag mo, hindi ba naka-neutral ka? Ayan oh. Ayan oh.
Yan, ganyan lang oh. Yan, ganyan lang.
Ganyan lang?
Pag ginanyan mo yan, yan, mali na yun.
Okay.
Ganyan lang oh. Yan, ganyan. Tapos unti-unti mong bitawan siya. Yan, sa under na yan.
Ah.
Sige.
Yan.
Sige, lagyan mo ng gas. Oh, tapos dahan-dahan mo to. Hindi, huwag mo na ibabalik. Naka-steady na siyang ganun. Steady mo siya.
Okay. Okay, ulit.
Yan. Lagyan mo ng gas, konti. Tapos dahan-dahan mo to. Pag sa sasakyan, ganun din yan. Lalagyan mo ng konting gas, tapos dahan-dahan mo bitawan.
Okay.
Mabilis na yun.
Ah, mabilis yun?
Oo. Mabilis na takbo mo nun. Pag hindi mo makamay, ganun-ganun mo lang, oh. Yan, ganyan mo. Balik-balik mo siya. Yan. Pero mahina lang.
Hey, Ming!
Yan. Hanggang makapaa mo yung clutch.
Ming!
Hindi ko pa kasi
Throttle kasi tawag yan.
sanay sa ano eh.
Kaya nga hindi basta-basta yan, may clutch.
Ayan.
Oo.
Ayan, ayan, ayan.
Yan, ganyan. Kaya hindi nyo muna kailangan patakbuhin niya kasi hanggang hindi nyo magagamay makakapa yan. Kasi baka ma-aksidente kayo, dumiretso kayo ng gano'n. Pag magbabawas ka ng speed yan, babalik mo lang yan.
Stop ko na?
Oh, stop.
Ayan.
Tapos ito, unti-unti mo ito bibitawan. Yan.
Ayan. Basta andar na yan.
Pag umandar ka na, yan, bibitawan mo na yan.
Itaw.
Oo.
Ito yung brake.
Tapos pag alam mong gumaganito na yung makina, gumaganyan na, papalit ka na ng speed.
Ah, sige. Mag-change gear?
Oo.
Paano yun?
Dito rin.
Ay, wag mo muna yan.
Saan to?
Hindi, huwag mo na apakan.
Kasi under yan.
Pag mag-tuwing naapak ka dito, kailangan ito, nakapiga yan, nakapiga, oo.
Nakapiga. Change. Ito, change gear to?
Huwag mo muna bitawan ha, huwag ka muna magagas ha.
Ah, sige.
Bitawan mo muna yan. O sige, apakan mo. O, naka-one ka na.
Ah, first gear. Ah, sige.
First gear.
Tapos,
O.
mas mabilis.
Pag binitawan mo yan, tatalon ka dyan. O, ibalik mo ulit. Yan. Hindi ganyan ang pagbalik.
Ay!
Ito.
To?
O, yan. Wala, 4 na yan. O, sige, 1.
One?
O, huwag mo igagas ha. Tsaka huwag mo bibitawan yan ha.
Ba, wag ka maggagas.
O. Sige, neutral. O, 1. Pag binitawan mo yan, di ba naka-1 ka, binitawan mo to, gaganon ka dyan. Tapos mamamatay yung makina.
<laughs> Magsastall.
O. Pipitik yan.
Oh, tapos ano to?
Kaya mo na.
Ah.
Kapain ko muna ulit.
Pero huwag mo nang patakbuhin ha.
Ayan.
Gaganon mo muna siya, huwag mong bibitawan, kaya mo lang ha. Yan, sanayin mo muna yan. Hindi, huwag mo bitawan.
Ay!
Uy!
<laughs>
Pag nakawan ka na, huwag mo siyang bibitawan, ganun lang o, tapos balik mo lang ulit. Daan mo ulit.
Pag one na, pwede bang mag-neutral na lang ako to?
Ganito, tingnan mo ako. Di ba kunyari, nakawan ka, primera. Primera tawag yan. Nakawan ka, di ba? Tingnan mo ako, tingnan mo to kamay ko, bibitawan ko ganyan. Umaandar na yan, tapos gaganon ko ulit, babalik ko, tapos gaganyan.
Bakit mo ibabalik ulit?
Hindi, para ma-practice mo lang.
Ah.
Makapa mo lang yung clutch niya. Ayan o, tingnan mo ha. Ayan o. O, tingnan mo, apa ka sa one. O, tingnan mo ha.
Mm.
Tingnan mo ha. O. O, umaandar ka, di ba?
Ah, gets, gets, gets.
O, tingnan mo ha, umaandar ka.
Oo.
Tingnan mo to, o.
Ah,
O, tapos babalik ko kasi pag binitawan, tingnan mo, pag binitawan ko to, tingnan mo, mamamatay yan.
Ah. So, hindi na kailangan ng gas.
Tingnan mo, bibitawan ko. Di ba ako gumagawa dito? Tingnan mo, pag binitawan ko, oo, binitawan ko, namatay na.
Oo. Ah, gets, gets, gets. Oh, sige.
Kaya kailangan hindi mo siya bibitawan.
Oh, tas i-start ko ulit.
Wait, so habang nagmamotor to, kailangan i-press to all throughout.
I-start ko ulit to.
Hindi, pag nakapremera ka, nakapresto, pero pag naka-neutral, kaya bibitawan mo na siya, hindi na aandar yan.
Ah. Ah, ah.
Hindi na rin mamamatay makina.
Okay.
O sige, start mo ulit.
Naka-start na.
Hindi, i-practice mo yung padjak para ma-start. Hindi.
Ay!
Dito ka, dito ka. Yung kick.
Ito?
Ay, hindi mo pala alam.
Ano?
Ayan yung kicker.
Ang kicker!
Ayan o.
Ah, eto.
Ito.
Oo.
Paano to padyakan?
Eh, ganun mo.
Ay, palabas.
Yan.
Tapos?
Yan. Padjak mo. Ayan, naka-neutral ka.
Ah, ah, okay.
Oh, start, di ba? Oh, pero kung tinatamad ka, ibalik mo yun, ibalik mo.
Iganto na lang.
Oh, yan. Sige, patay mo ulit yung... Kung tinatamad ka magpadjak doon, i-switch mo na lang.
Pagka yung switch. Mamaya.
Ah, huwag na magpadyak.
Padyakin ko na lang.
Pero pag lumamig yung makina, hindi mo ma-start yan, papadjak mo yan.
Ah.
Tapos ito, switch off mo yan.
Hindi?
Ito, i-switch off yan. Igaganyan mo yan dito.
Ano yan?
Switch off. Pag malamig yung makina, hindi kasi mag-start eh.
Choke? Ah. Pag malamig.
Kasi hindi rin yung switch niya.
Okay. Ano na to?
O, primera. O, dito ka, Ray.
First gear?
Start mo ulit. Pag mag-start, eh mag-ano ka, primera ka, yan.
Ito nga. Teka lang, excited eh.
O.
First gear.
Inaapakan mo eh.
Uy, mas tamaan mo yung scooter ni Tito.
O, first gear. O.
Oh, tas
O, huwag mo bibitawan ha.
May, scooter ni Tito.
slowly.
O, huwag mo bibitawan, balik mo ulit ganun o. Tapos balik mo ulit. Pag alam mo maandar, balik mo ulit. O, maandar na, balik ulit.
May, scooter ni Tito, May.
Yes, yes.
Matatamaan mo.
Huwag ka muna mag-ano ha, gagas ha. Hindi, hawak ka lang to para Sanay ka. Pero huwag mong gaganon ha.
Sige.
Tatakbo yan. Sige. O, balik. Tapos atras ka ulit. Sanayin mo matras. Para magamay mo yung bigat ng motor. O, tapos abante ulit. Pero dahan-dahan lang to ha. Huwag mo muna igagas ha.
Sige. Mm.
Sige, dahan-dahan bitaw. O, maandar ka na.
Mm.
Pag binitawan mo kasi ito, mamamatay, di ba? Para hindi siya mamatay, naggagas ka na ng ganun.
Mm.
Ayun yung sikreto doon.
Kaya pala pag may gas na, hindi ka na, pwede ka na bumitaw.
Oo. Eh sige, tingnan mo. Pag umandar na yan, saka ka magagas ngayon.
Okay. Yes.
O, ngayon hindi na mamamatay yan. Dire-diretso takbo muna.
Ah.
O, ikaw naman rin. Sige. O, balik mo ulit. Sige, patay. Patay. Hindi, yung mano, susi.
Patayin ko na?
Oo. O, stand mo, sa stand mo. Sige, patay mo na. O, sa stand, di ba naka sa stand ka? O. Ngayon, palagi yung sa stand, ha?
Mm-mm.
O, sige. Natanda ka ba? Hindi. O, start. Sa motor, start. Iano mo. Kailangan titignan mo to ha, kung naka-green ha. O, naka-green, di ba? Naka-neutral. O, subukan muna kicker. Padjak mo muna para ma-experience mo yan. Sige, mag-gas ka. Sige, gas mo.
Dito andar?
Di anda, naka-neutral ka eh.
Takot ako?
Pag nagmumotor, hindi dapat natatakot. Sige, gas mo.
Backwards.
Hindi naman tatakbo yan, naka-neutral ka eh. O. Pag ganyan tunog, hindi ka pa sanay. Kailangan gamayin mo yung ano, throttle. Hindi mo lang, tapos balik mo.
Nabu-burn out yung ano.
O, subukan mo na bitawan. Yan. Pero huwag mong bitaw. Masyadong ano ang tawag doon?
<laughs>
Awkward, ano ang tawag doon? Masyadong ano, pangit. Yan.
Pangit na.
Hindi yung ganun bitaw, yung ganun lang na ano, yung yan, ganyan. Sige, sanayin mo lang. O ngayon, huwag mo nang bitawan, ganun naman. Ano, ganyan, tapos balik mo lang. Yung pagbalik, mabilis ha. Hindi pwedeng mabagal na balik.
Okay. Oo.
Sige. Yung todo mo. Yan. Sige pa. Dapat ganun yung tunog. Ganun yung tunog. Perfect yun. Yan. Pag ganito yung tunog, perfect yan. Sige. Sige pa. O, subukan mo na huwag bitawan. Igas mong ganun. Yan, huwag bitawan. Sige, huwag bitawan.
Oh.
Diba? Pag ganun yung makina niya, magpapalit ka na ng gear. Ano ka na ng clutch, magka-clutch ka na doon. Pag tumatakbo ka na, yung mabilisan na, pag nararamdaman mo yung nagrereklamo na yung makina, magpapalit ka ng gear. Kunyari, paakyat ka, nakatresera ka, nagrereklamo kaya hindi nahirapan, magbabawas ka naman nun. Pag pababa naman, magdadagdag ka naman nun. Baliktad yung ano nun.
Parang bike.
Parang sasakyan. Oo, bike. Parang bike din, mountain bike. Parang sasakyan din. Four wheels, ganun. Okay, subukan mo ulit. O, naka-neutral ka, di ba? O, clutch naman. Clutch. Di ka muna mag-ano yung ginawa niya. Clutch ka muna. Hindi lahat. Hindi yung nakataas ko.
<laughs>
Yung iba nga, dalawa lang eh. Yung iba pwede dalawa lang.
Babae, babae talaga. May
Hindi, yung iba dalawa, pwede naman dalawa. Pero kung maganda, lahat na. Pag sa beginner, lahat na. Pero pag sanay ka na, pwede kahit isang daliri lang.
Wow!
Pag beginner, yan, ganyan. Idikit mo siya dito mismo.
natatakot daw yung pinky.
Yan. Didikit mo mismo ganyan. Oh. Ganyan na. Dandahan mo siya. Tapos balik mo.
Now?
Oo. Dandahanin mo siyang ganyan, tapos balik mo. Yung ginawa niya, yan. Tapos balik mo ulit. Oh. Sige. Yan. Pag nakaganyan ka na, maggagagas ka na. Sige, maggas. Hindi ba nang tatakbo, naka-neutral ka pa naman eh. Oh, nawala na. Hindi mo na nakabisado. Hawakan mo maigi, hindi yung gagawin mo.
<laughs> Nakalimutan na.
Hawakan mo siya ganun. Oh. Hindi. Yung steady ganun lang, oh. Mamamatay yung
Ah, so hindi ko ibabalik?
Oo. Oh. Yan. Bibitawan mo na siya. Yan, pag umaandar ka na yan, bitawan mo na to. Yan. Yan, umaandar ka na niyan. Ayan, nakaganyan ka na, umaandar ka na. Pag nagreklamo na yan, sige, ano mo pa.
Ah,
Ayan, pag nagreklamo na yon, magsi-second gear ka na.
ah,
Pag nag-second gear ka, sige ito, pigay mo. Tapos ito, di ba nakaganyan ka? Sige, todo mo. Ibabalik mo siyang ganyan. Pag magkakalatch ka ng second gear, saka mo apakan niya, nakapalit ka. Hindi kayong magpapalit ng gear, nakaganyan ka, ha? Mali yan ha. Kailangan ibalik mo siya, saka ka mag-second gear. Di ba ganyan? Primera, di ba? Nakaganyan ako. Pag nag-clutch ako, nagawa ko ng clutch, ibabalik ko to.
ay, babalik.
Tapos aapak ako sa second gear. Tapos gano'n na ulit. Bibitawan ko na naman ulit yan.
Accelerate ulit.
Pero pag naka second gear ka, hindi mo na siya dandahan bibitawan. Mabilis.
Na yun. Di ba naka-clutch ka, mabilis na. Pag ganyan, bitaw na yan. Yan. Bitaw na yan. Sabay yan, oh. Pagbalik, bitaw yan. Pero pag primera, dahan-dahan lang yan. Pero pag second gear, tumatakbo ka na, kahit biglain mo na itong bibitawan yung clutch. Hindi na siya dahan-dahan. Ngayon, ang gagawin nyo, practicein nyo muna yung sa puwet. Hindi ito, ganun, no. Ganun-ganun ka muna, oh.
Pwede ba straight?
Straight talaga yan, hindi mo muna ganun. Ngayon, parang hindi ka mahirapan,
Ah, my pet. <laughs>
sanayin mo muna sa clutch yan, ganyan. Tapos ganun-ganun mo yung ano. Yan. Gaganyan ka. Para pag mabagal, hindi ka magigiwang. Sanayin mo sa puwet yan.
Ah, balance, no? Kailangan balance pag nagmumotor.
Oo, balance. Iba rin yung, kahit marunong ka na magbike, balance pa rin sa motor eh.
Ang bigat nito.
Huwag mo muna patakbuhin kasi clutch to eh. Pero pag scooter lang, o kaya ano, automatic,
Madali lang.
O, pa-scooter na natin.
ito, madali lang to. Game, ganun yun mo.
May nguso.
Hindi ganun.
<laughs>
Pangkarera race ito eh. Mabilisan na yan eh. Yan.
Ow! <laughs>
Ganyan lang oh, steady mo lang. Ito, yung puwet mong gagalaw mo gano'n.
Ah.
Hindi ang magbabalas yan dito ah. Yung puwet mo.
Wait, nagdumudulas yung puwet ko.
Mamaya, dumulas ka na ako. Ngayon, yung ginawa niya, primera na. O mamaya, dumiretso ka dyan. Primera, apakan mo. Huwag mo bibitawan to ah. O, primera.
Hindi yan. Safe yan sa rin.
Hindi yan ano, under?
Hindi aandar yan. Pag nakapremera ka, aandar na yan.
Kasi naka-neutral pa rin ako eh.
Hindi, huwag mo. Kaya nga, hawakan mo, i-hold mo muna yan. Tapos apakan mo yun.
Mm. Yung ano?
Yan, apakan mo.
<laughs> Hindi ko ma-reach.
Hindi ito, patong mo, yan. Apakan mo ngayon yan. O, huwag mo bibitawan yan ha. Diretso ka dyan. Tsaka huwag kang magagas ha. Hindi, hawakan mo lang to, pero huwag mo bibigay na ganun. O, ayan o, dahan-dahan mo. Tapos balik mo ulit. Sige.
Yung ano?
Ito, dahan-dahan mo bitawan. Tapos balik mo ulit, dahan-dahan, balik mo ulit. O, aandar ka niyan. Pag umaandar ka, ganun mo ulit. Pag alam mo mamamatay na yung makina, yung clutch, ganun mo ulit, bigay mo ulit, ulit.
Ah.
Bitawan mo. Pakiramdam mo mamamatay yung makina, iganon mo ulit. Sige. O, umaandar ka, ganun mo ulit. Para hindi umaandar. Ulit.
Ay.
Paandarin mo ulit. Huwag ka muna magagas dito ah. O, ganun ulit. O, atras mo ulit. Pag nagamay mo na, nakakapa mo na, ayan, pwede na. Pwede na natin patakbuhin yan dun. Sige.
O, pag umaandar ka na niyan, saka mo na siya igagas.
Ah.
Okay, umaandar. Igagas mo na ngayon. Tapos ito, ibitawan mo na yan.
Konti lang. Mm.
Yung second gear, pag tumatakbo na tayo, saka ako ituturo.
Sige.
Pero, kailangan nakasakay kayo para makita nyo.
Mm. Tapos pag nakasakay, kailangan ilagay yung paa dito.
Sa gitna, gitna, gitna mo. Hindi, gitna mo. Di ba ito yung ano, dito, gitna mo.
Ah, nakaganyan.
Yan. Para ito sa harapan. Yan. Tapos ito sa likod.
Ay! Nakabalance ako.
Yan. Marunong ka naman kasi mag-brake, kaya mababalance mo yan. O ngayon, bitawan mo siya. Ay, bitawan. I-ano mo siya, i-clutch mo. Tapos, i-ano ka, magbawas ka ngayon. Sa clutch pedal.
Ito?
Yan. Yan, i-ano mo yan. Tignan mo, magsisiro yan. Oh. Ay, neutral na, di ba?
Tapos pag binitawan ko, under ako ulit.
Hindi ka na andar, naka-neutral ka eh.
Ay, hindi na under.
O, tignan mo, bitawan mo. Oh. Eh, di ba pag naka-one ka, saan ka andar?
Ah. Umandar. Oo.
Tignan mo to, naka-neutral na yun.
Yung neutral parang parking.
Pero kung sira to, speedometer na yan, yung dashboard na yan, pag sira yan, malalaman mo yan pag binitaw mo kung maandar ka, naka-ano ka, primera o segunda. Depende sa ugong ng makina.
Sige.
Huwag mong bibitawan yan, gaganon ka niyan. Bibitik yan. O, dandahanin mo, aandar yan. O, maandar o. O, mamamatay na yun. Saka mo siya iganyan ng clutch. Lalo na pag pababa ka, naka-clutch ka pa rin. Kasi nasisira yung clutch lining niyan. Ang problema lang ng clutch, pag hindi ka marunong gumamit nito, masisira yung clutch lining nung mismo sa makina.
Mm.
Napupudpud siya. Kaya kailangan palagi ka naka-clutch. Pag lalo na pababa, oo, naka-clutch ka.
Pagbababa, kailangan mag-clutch.
Kasi pag naka-engine brake tawag dun eh.
Magagasgas.
Oo, mapupudpud yung ano niya, clutch lining. Pwede naman, di ba katulad yung ginawa ko, mga clutch, bumitaw ako, na mapupudpud yung clutch lining mo.
Mm. Ah.
Pwede kang mag-gas para hindi mapudpud yung clutch lining. Kunyari, nakabitaw na yung clutch mo. Nakagas ka na ng ganun. Hindi masisira yung lining niya. Hindi na, wala pa naman kayo alam sa makina, hindi wala naman yan. Oh, subukan mo ulit magbawas, mag-neutral. Oh, alam mo na. Mamaya na lang, paano tayo. Huwag mo kakalimutan yung side na yung Sa stand ah. Pag tumatakbo na kayo.
Ah, kasi magagasgas ka.
Minsan ako nakakalimutan ko rin yan. Hindi, baka sumimplang ka pag may cracker.
Okay.
Hindi, okay na yan. I-ano mo na.
Paano natin patayin?
O, i-ano mo na yung switch.
Pwede ko tanggalin yung ano ko?
Oo, naka-neutral ka na eh. Pero pag nakawa niya, binitaw mo yan, titilapon mo ang ganun. Gaganon ko. May iwan yung katawan mo, ganyan rin, no? Di ba, nakawan to. Tapos binitaw mo yung clutch, gaganon ko.
Ayaw matanggal?
Paano, paano?
Gano'n.
Paano, paano?
<laughs>
<laughs>
Okay na, ang daming lamok. Kinagat na ako nila. Yan. Ganda mo to. Huwag mo muna isasampa dito ah. Alalay mo muna yung paa.
Huwag ko muna i-accelerate.
Hindi, accelerate mo na pero dandan lang. Pero nakaganyan pa rin yung paa mo, nakaganyan. Dandan mo lang bibitawan yung clutch.
Habang nag-accelerate.
Oo.
Madali yung auto.
Di dandan mo, pag di ano mo yan, mamamatay yan. Kung saan naman mamamatay yan eh. O, ayan, tumatakbo ka na. O, balik mo ulit. Sige, ganun ulit, ganun lang.
Ah, okay, game, game, game.
Ganyan lang yung paa mo ah. Balik ulit. O, balik ulit. Pag alam mo mamamatay siya, yung nanginginig, ika-cut mo ulit. Sige, dadaan lang yan. Ayan, namamatay na.
Oh! <laughs> Madali na pala.
O, atras mo ulit.
<laughs> Okay, game.
Pero kung huwag mong ano to, isasampa, ganyan lang yung paa mo ah, para hindi ka ano ah. Sige, atras ka. Huwag mo muna masyadong igas ah. Konting gas lang.
Okay.
Huwag kang magbibigla sa brake ah, ako ay matataranta ah.
Ako yung natatakot eh. Wait. Pwedeng ikaw na lang to maglipat.
Ng ano.
Lipat mo po.
Hindi, okay lang yan, dun oh. Doon na ka na, ayun sa may motor dun oh.
Doon na tayo?
Doon ka na maglipat, ikot mo lang.
So, papaandarin ko or ano?
Oh, pandarin mo na. Primera ka lang muna, primera.
Sige. So, clutch. Tapos,
O gas. Tingin-tingin ka sa gilid mo ah. Stand. Tingin yung stand.
Sa'yo.
Ay, akin ba?